So ayan. Meron na tayong nabenta. Ayan oh. Oh. Dalawa itong dala ko. Dalawang styrofoam. So yan, dyan lang siya. So ayan mga ka-idol, meron pa tayong yelo dito. Ayan, maubos na, nakabenta na tayo ng ilan piraso. So ito, meron pa tayong reserve. Mayroon pa 1, 2, 3. Oh, may 8 piraso pa at ito yung mga bago ko. So ngayon, meron pang kulang, kaya bibenta pa tayo mga ka-idol. At dito ako kumukuha ng yelo. Ayan. So yun nga mga ka-idol, good morning muna sa atin lahat dyan. Ngayong araw na to, magro-roving tayo sa buong area ng subdivision. So, ang gagawin natin dahil nga sa mainit ng panahon, mayroon akong magsa-sideline ako, magtitinda ako ng yelo. Ito. Magkano isa nito?
5.
5 piso. So, titinda natin to ngayon.
Magawa pa ako. Pero mayroon pa dito.
Titinda ako ngayon ng yelo. Sa sideline tayo mga ka-idol. Ayan, magtitinda tayo ngayon ng yelo habang nagro-roving. Doon tayo pupunta sa mga construction. Dahil kailangan nila ang yelo. Kaya magsa-sideline tayo mga ka-idol. Habang nagro-roving ako, dadala natin ng yelo yung mga construction. Sayang din ang ating magiging income dito kahit papano. So ang dala kong yelo ay ito, 10 piso, 10 piraso muna. At mamaya pag naubos, babalik ulit ako dito sa bibilhan ko. So ayan, dito nang gagaling yung yelo. Aangkat ulit tayo para ibenta. So yun lang muna mga ka-idol. Samahan niyo ako sa aking pagro-roving ngayong umaga. Andito na ako mga ka-idol sa site ng construction. So ito sila. Yelo, lima lang.
Dalawa.
Dalawang yelo. Isa sa'yo.
Yes, mas kumain na lang yan.
Okay. Pag ano lang, message lang ha. Diyan lang ako sa baba mamaya. Yelo. Ikot-ikot lang ako. Okay, sige. Ayan, nakabenta na tayo mga ka-idol ha. So ayan, tatakbo na naman tayo sa kabilang site ng construction mga ka-idol para magbenta hanggang sa ito ay maubos. Ito na ako sa kabilang area mga ka-idol. Ah, bili pa isa.
Ah, sige, ito na. Oh, may apat pa. Ah, yan, sige. Oh, lima isa. Oh. Okay na? Okay. So, nakarami na tayo, mga ka-idol. Oo. Tawagan nyo lang ako pag kailangan pa yelo. Sama sa dito. Okay. Tara. Ayan, takbo na ulit tayo, mga ka-idol, sa kabilang site. So pangatlong site ang ating pupuntahan hanggang sa makakaubos tayo ng yelong marami. Sayang ang oras pag hindi tayo magtinda. Kailangan natin mag-sideline, mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, nakaubos na yung yelo na binenta ko. So ito, wala nang laman. Oh, inikot ko dito sa construction. So inubos naman nila. Kaya kukuha pa tayo, mga ka-idol Kaluwa, para magbenta. Sayang ang araw ng pag-iikot natin dito sa loob ng subdivision. Kailangan din natin mag-sideline kahit papano. Dahil mainit ang panahon, kailangan nila ng yelo. So, continue lang tayo, mga ka-idol, hanggang maghapon. So, ngayong umaga na to, alas 8:30 pa lang, mga ka-idol. Nakaubos na tayo ng 15 pirasong yelo sa halaga na 5 piso. So, yan, mayroon na tayong kinita. So, basta maghapon pa, mga ka-idol, kahit sabihin natin maka 50 yelo tayo, maka 50 yelo ako, solve na ang gasolina ng motor ko at kumita pa ako. At syempre, yung araw ko, continue. Okay? So, kung yun lang mga ka-idol, continue lang tayo mga ka-idol hanggang mamayang hapon. Mga ka-idol, meron pa tayong yelo dito. Yan, maubos na, nakabenta na tayo ng ilan piraso. So ito, meron pa tayong reserve. Mayroon pa 1, 2, 3. O, may 8 piraso pa at ito yung mga bago ko. So ngayon, meron pang kulang, bibenta pa tayo mga ka-idol. Dahil maaga pa mga ka-idol Kaluwa, nakabenta lang ako ng mga 20 pieces pa lang na yelo sa halagang 5 piso ang isa. So ngayon, mamaya naman ulit, mga bandang tanghali siguro hanggang hapon kasi kasagsagan na talaga ng init. Siguro mas marami tayong mabebenta mamaya na yelo. Kaya salamat sa mga construction, kahit papano nagkaroon tayo ng sideline para makabenta sa kanila ng yelo at para rin sa kanila ang ating ginagawa dahil kailangan natin ngayon uminom ng malamig na tubig para proteksyon sa init ng panahon. So yun lang mga ka-idol Kaluwa, at salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa po nag-follow ng aking channel, paki-follow naman, paki-support naman si Kaluwa. So ayan, dahil sa inyo mararating ko ang pangarap ko. So tulungan lang tayo, tulungan nyo ako, tutulungan ko rin kayo. So yun lang mga ka-idol. God bless.
<laughs>